Idol, overtime tayo ngayon mga idol, oh. Mga idolo. Overtime tayo mga idolo. Patugtugin mo na ang mixer natin mga idol. Ay mga idol. Overtime tayo mga idol. Mga kasama ko mga idol, oh. Ilaglagay na tayo ng ilaw mga idol. Magar, oh. Overtime tayo. Kahit yan madilim, may ilaw tayo dyan. Oh. Hanggang alas 12 tayo ng gabi. Kahit alas 12 tayo. Oo. Bawal yun. Patugtugin mo na ang mixer pare. Timpalok, timpalok. Mga idol, ay nag-aapot na sila ng ano. Ay, ano tayo mga idol. Ay, gabi tayo gagawa mga idol. Ay, mga idol, oh. Ayun mga idol pala. Patugtugin na natin ang ating mixer mga idol, oh. Idol, oh. Pinatugtog na natin ang ating ano, ang ating mixer mga idol. Habang nag-ano, siyempre mantutuloy tayo.